So yun kuya, yung suggest ni Boss Peter na maglagay ng beast tank dito sa ano, sa pinapagawa mo. Para abang na rin dito sa ano, sa tatlong bahay na yan na pinapagawa mo. Kaya niya nang supplyan yung tubig na yan. What's up mga Kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Martes at lalabas na naman tayo. Kakatapos ko lang na ano, na naglinis sa kulungan ng aking mga manok. Malinis na naman yan at nakapag-disinfect na naman tayo mga Kanoypi. At ngayon, pupunta tayo ngayon kay Boss Peter dahil dumating na mga Kanoypi galing Isabela. Tapos na yung kanyang vacation sa kanyang pamilya doon sa Isabela. At dadalhin na natin tong ano, itong tools na hiniram ko sa kanya. Papunta na tayo doon sa ano, sa Kamanang dahil pupuntahan namin yung isang subscribers ko dito sa ano, sa Palina East. Shout out kay Sir ano, saglit mga Kanoypi, nakalimutan ko yung pangalan ni Sir. Sir Jegs Fernandez. Ayan, shout out kay Sir Jegs Fernandez at syempre sa kanyang ano, Nanay Nida Jetens from London. Ayan, shout out ante. Ayan, thank you so much sa suporta nyo sa inyong pamilya dyan sa panunood ng aking vlog. Ayan. Ayan, Sir Jigs, pupunta namin ni Boss Peter ngayon yung bahay mo at sana masolusyonan natin yung ano, yung problema mo. Ayan. Ma, Sir Mate Gitan. So, ayan mga Kanoypi, papunta tayo kay Mia. Hindi pa ako lumabas. Hindi ako nakapag-alarm kanina. Kaya yan, na late tayo na nakapag-edit ng video. So, tinapos ko na rin yung ano, dinedire-diretso ko na. Tinapos ko na rin yung trabaho ko doon sa ano, sa kulungan ng manok. Kaya ngayon pa lang tayo lalabas. Ayan. Pero puntahan natin agad si Boss Peter nang mapuntahan namin yung ano, yung bahay ni Sir Jegs dito sa Palina East. Tapos pupunta rin kami doon sa ano, sa bahay ni Kuya Elpidio Estimada gana din dahil i-check din namin yung ano, yung naglilik doon sa may CR doon sa taas niya mga Kanoypi.
May naglilik kasi doon na tubo. Hindi naman yung ano, hindi naman yung ginawa namin yung naglilik. May tagas ata yung ano, yung pipe doon, mga kanoypi. Papunta doon sa may CR. Pag naglinis kami nung ano, nung nakaraan doon, may naglilik na tubo doon sa taas. So yun ang i-check namin ni Boss Peter, no? Samahan nyo kami ngayon. At nandito si Mia. Alright. Ayan mga kanoypi. Andito na tayo sa lugar ni Boss Peter. Pasok tayo. Boss.
Kal, mamayang hapon ko na lang tignan yung sa inyo, Kal. Gagawin ko na ko na
Ay boss, atin eh.
Ay, di boss. Ay, Dan.
Ha?
Di kuan, di Dan.
O yun, bata mo na. Ayan. Ayan mga kanoypi. Nandito na tayo sa Palinais. Hanapin na lang natin yung ano, yung Jenny Escobar na tindahan. Ang bahay ni Sir Jegs Fernandez ng London. Ayan. Ayan sir, nandito na tayo sa ano, nandito na kami sa Palina. So sana makita namin at masolusyonan yung problema mo. Bandang kaliwa.
Ay, boss.
Ha?
Yan lang kita, boss.
Jenny Escobar. Walang pangalan. Walang pangalan, kuya. <laughs> Baka nalampasan na natin eh. Balik tayo, balik.
Ayan, shoutout kay Kuya ano, Jigs. Ayan, Kanoypi. Ayan mga Kanoypi, nandyan si Kuya Jigs Fernandez ng London. Walang tao ata kuya.
Number
Ah, nagdoorbell aja. At ate kuya. Ay, Dan kuya, Dan. The town.
Ano yan?
Ate, Jenny Escobar, kilala niyo?
Ako po, bakit kuya?
Ah, pinapunta kami ni Kuya Jigs.
Ay! Ano daw kuya?
Ay, yung titignan namin yung ano, yung tubig.
Tubig.
Yung gripo nyo.
Laging walang tubig kuya. Bakit kaya?
Ah, nandito si Kuya Jigs, oh.
Ay. Hello kuya! Happy birthday!
Ayan kuya, ate. Dito pala yun sa ano, sa kabilang bahay.
Bye kuya.
Yan pala yung bahay ni Kuya Jigs Fernandez eh. Ang laki pala, boss. <laughs> Ang laki pala ng bahay mo, kuya.
Oo nga, boss.
Oh, manyaman.
Manyaman talaga.
Pero,
From London.
from London with love. Aray ko, masakit yung pa.
<laughs> Laki pala ng bahay mo, kuya. Third floor.
Mayroon pa doon sa likod.
Ah.
Kami, ay, minaliligo pero.
Yan eh. Ah, sige ate. Ano, boss? Anong masasabi sa bahay ni Kuya Jigs?
Sobrang laki pala ng bahay ni boss.
Ganda, no?
<laughs> Ganda. Ah, kuan. Titignan natin kung ano yung ano niya, problema.
Oo.
Ano? <laughs> Ni Boss
Jigs Fernandez.
Jigs Fernandez.
So, yan mga kanoypi. Antayin lang natin na matapos silang ano, maligo. May naliligo kasi. Ayan. At gusto rin na ipa-video ni Kuya yung ano, yung bahay pa niya dyan sa likod. Ayan, shoutout Kuya sa pamilya mo dyan sa ano, sa London. Ayan. Ayan mga kanoypi, titignan ni Boss Peter. Ano ba yung ano, ate? Yung
Lagi raw walang tubig, kuya.
tangke? Walang masipsip?
Oo. Wala siyang supply dito.
Ah, walang supply sa loob.
Oo. Tapos, pag meron naman, mga 12 oras, halimbawa, alas 8 na wala, alas 8 pa kinaumagahan magkakaroon ulit ng tulo sila. Ano kayang diferensya nun?
Dito, mamaya.
Ah, second, third floor po.
Pero yung pareho
Kahit saan.
Pareho po lahat.
sila. Taas baba, wala.
Ano, hindi kaya ng ano, ng yan? Or anong kayang problema, kuya?
Pero ito rin yung source ng tubig niya.
Lahat.
Oh. Mga kukulangin talaga yan. Kung ano.
So, anong siya doon?
Anong diskarte mo dyan, boss?
Oo, yun. <laughs> Yun ang dapat gawin.
<laughs>
Kasi hindi sila nagamang ng bistang.
Kasi yun din ang lagi nilang reklamo, kuya. 2 araw silang may tubig. Pangatlong araw wala. Halimbawa, 8 nga raw na wala ng umaga. 8 pa kinabukasan magkakaroon.
Ayan mga kanoypi. Sinit ni Boss Peter, nagkakarga na yung ano, pressure niya. Kakarga na ng tubig. Antayin natin at check natin sa loob kung ano yung problema.
Kaya tumunog. Ano ba sa isit?
Kukunti lang yung ano, init na niya.
Oh, isit natin, boss.
Sige, boss. Ayan. Ang bilis bumaba, boss, oh.
Ang bilis, oh. 10:30 plus. Magkarga din. Bilis magkarga din.
30.
30, no?
30 bago magkarga. So, pasok tayo dito sa loob mga kanoypi para makita natin kung ano, kung gaano kalakas yung pressure ng tubig sa baba at sa taas.
Ate! Tao po!
Ayan oh. Yung bahay ni Kuya. Mamaya video natin yan mga kanoypi.
Opo.
Ate!
Ay.
<laughs>
Ay, kasama niya dun sa taas.
Pwede pong pumasok.
Oo, pwede. Sige.
Oh, okay na siya.
Pwedeng mag-video sa loob ate ah. <laughs>
Pamitikas din eh.
I-check daw nila yung mga linya, ate.
Sige.
Ay, ko, no, siya, masakit yung saka ko eh.
Awan ka ng ito nga eh. Winas.
Mahina talaga boss no.
Pugso.
Mm.
Mahina talaga, oh.
Ang pressure na.
Walang pressure. Tingnan doon, walang pressure. Wala na dito. Tingnan natin sa taas, boss.
Ah, sige, sige.
Kung ano.
Tignan natin. Yung tubig boss. Check mo boss.
Mm. Basta.
Walang tubig.
Oo, awanan.
Ano, tulong.
Awan manan. Hindi narigat. Hindi babana lang.
Wala.
Marigatan. Marigatan na ang tubig.
Wala oh.
Agtagtagtag ah.
Kasta lang ate.
Mm. Yeah, da.
Grabe.
Sige boss.
Marigatan. Kabsot na.
Marigatan ka takabasi.
Ganyan lang.
Mahina.
Mahina ano.
Mahina, parang nga pag sinit ko.
Basta lang kabasi. Hindi nga po.
Uy. Tingnan natin sa taas na naman, boss.
Ay, may CR pa doon sa taas, ante.
Wala.
Wala na.
Ay, wala na.
Wala.
Ayan, nandito na tayo sa third floor niya, mga kanoypi. Ganito pala yung ano, yung third floor dito.
Ayun. Mga third sa masyadong ano pa.
Ayan.
Mahina. Mahina.
Ay, ate lang tida third floor na ate niya. Kinyayo.
Huwag na lalaglag yung ano mo.
So, yan na yung ano, mga kanoypi, yung pinapagawa ni Kuya Jigs. Ayan.
Grabe ka no. Sa dami.
Ilang kwarto kaya yan, boss? Ay, parang isang bahay to, no? No, boss?
Oo, oo. Dalawang kwarto, boss.
Oh.
Isa, tatlo, boss.
Tatlo. Tatlong bahay.
Tatlo din na siya.
Dalawang kwarto, salas.
Kitchen.
Tapos CR dito. Sa gilid, kitchen. Ayan, no, boss.
Oo, boss. Sakto, may drainage na.
Tatlong bahay pala. Ayan, Kuya Jigs, ito na yung lugar mo. Na-video na natin. Ayan. So, anong gusto mong mangyari dito? Yabang na lang natin yung ano, yung tubig para masuplayan ano, hanggang dito sa tatlong pinapagawang bahay. Anong maganda dito, boss? Na diskarte.
Ang maganda dito, boss, kasi yung kwan, yung iba nagpapagawa ng bistank, boss.
Bistang
Oo, bistank. Para hindi sila maggagawan pag sakaling ano, kung medyo malawak naman doon, boss, di maglagay ng bistank doon.
sa dulo.
Sa dulo, boss.
Pero i-elevate mo pa.
Para kasi mag-aagawan to eh.
Yeah.
Mag-aagawan sila eh, boss. Tatlo.
So, yun kuya, yung suggest ni Boss Peter na maglagay ng bistank dito sa ano, sa pinapagawa mo. Para abang na rin dito sa ano, sa tatlong bahay na yan na pinapagawa mo. Kaya niya nang supplyan yung tubig na yan. So, yan mga kanoypi, nakuha na ni Boss Peter yung ano, yung kung anong gagawin dito sa ano, sa problema ni Kuya Jegs Fernandez na nasa London. Ayan. Ano boss, ayos na
Ayos na, boss. Alam na natin kung saan natin ilalagay kung kwan sakali dito.
yung bistank.
Bistank.
Mamaya tawagan na lang natin si Boss Jegs.
Oo.
Right?
Right, boss.
Ayan mga kanoypi, nakita na namin yung problema. So, suggest na lang natin yung solusyon, no? Ayan kuya, ito na yung ano, nandito na kami sa baba. Ito na yung pinapagawa mo. Soon to be apartment, boss.
Yun.
<laughs>
Parang gustong magpakunik si boss ng kwan, mga CR dyan sa abang ng mga drainage.
Oo.
Mga ano, mga drainage ng CR, mga kuan kung ayan.
Tayo nang gagawa na, boss.
Oo, boss.
All around naman si Boss Peter, kuya. Lahat. CR, lababo, kaya niyang ano. Yung mga linya niya, oo, mga setup.
I-set up.
So may nakaabang na rin pala na ano na ay sa kabila yan, no, boss.
Oh, yung sa kabilaan, boss. Diyan nila kinuha, boss.
Oo.
At least nakita na natin, boss. Kung yan yung isa na ikukunikan natin, boss. Yan. Titignan natin kung anong kwan yan.
Papunta sa CR sa kabila yan, no.
Oh, boss.
At least nalaman na natin.
Dito na rin yung abang ng CR, boss. Oh. Ay, ng ano pala, ng oh, link.
Oo. Wala pang linya.
Ganun kung ano yung linya na yun, ah.
Baka drainage to, drainage.
Drainage siguro, boss. Wala pa yung septic tank niya.
Oo. Maganda, no.
Lawak ng ano, no?
Oo.
Lawak ng pagkagawa, oh.
Salas niya. Pati yung kwarto maluwang din eh.
Maluwang.
Oh. Ayos. Tamang-tama lang pang pamilya, boss.
Pang pamilya to, boss.
Ayan, kuya.
Dito.
Sa pangalawang bahay.
Ano yung
Pangatlong bahay. Ayan, na-video ko na, kuya. May, nandito na pala, boss Peter, yung ano? Yung abang sa ano, septic tank niya.
ay, septic tank. Oh. Ayun. Bali, dalawang division to, boss.
Ito na pala yung ano, nakaabang. Meron na pala dito sa, kuwan.
Oh, meron na.
Lalim na, oh.
Oh. Ito ang ganda, may ano, may bintana siya.
Divider.
Pag napuno yung kwan, isa, pupunta dun sa kabila.
Isa. Kulang lang pala ng saraduhan na. Ayos na, no? Ayan, mga kanoypi. Sinusukat na ni Boss Peter yung ano, gagamiting tubo. I-estimatein kasi ni Boss Peter ngayon para malaman ni Kuya Jegs na kung magkano yung magagastos. Ayan. Isasali na rin tong tatlong ano, tatlong bahay, mga kanoypi.
Walo, boss. Walo. Walo. Kasi dito boss.
Ayan, mga kanoypi. Ayos na. Na ano na ni Boss Peter. Nasukat-sukat na yung ano, kung ilang tubo yung gagamitin. Estimate na lang. No, boss.
Oh, boss.
Presyo na lang yung kailangan.
Oo nga, boss. Parang may bagong project na nun, boss.
Oo. Ayan. Kuya Jegs. Ayan, sa susunod magagawa na yan. Ngayon, merienda muna kami. <laughs> Sagot mo naman eh. Ate!
Okay, boss.
Ate!
Yes, kuya, anong nangyari?
Merienda muna daw kami. <laughs>
Yes, merinda, opo. Anong gusto niyo, kuya? Soft drinks, ice tea, cobra,
Soft drinks na lang ate.
Soft drinks na lang, ate.
Coke po, Coke Mountain Dew, ang plastic bottle.
Oo. Mountain Dew.
Mountain Dew po. Sa'yo, kuya.
Coke na lang.
Coke. Anong sabi ni kuya nga eh? Ano?
Estimate pa ni kuha ni Peter ko eh, ate. Tapos may message ko na lang na ano yung presyo niya para magawa na.
Talagang dadagdagan ng tangke para ano? Unang sunod doon.
Oo, sa taas.
Biscuit, kuya.
Kumbi na lang sa akin ate.
Hindi. Ay, sa'yo.
Kumbi na rin sa akin.
Ayan kuya oh, sagot mo to.
Oh.
<laughs>
Sagot niya yan. Alam na niya yan. Kami ng dalawa nagkakaunawaan yan. <laughs> Ah, kuya.
Ayan mga kanoypi, bago natin tapusin ang vlog na to, gusto ko lang batiin ng happy happy birthday kay Kuya Edwin Encore Calumarde. Ngayong araw na to, August 19. Happy happy birthday sa'yo dyan, Kuya, sa Italy. At shoutout na rin sa iyong asawa na si Ate Lorna. Ingat dyan sa Italy, Kuya at Ate. At syempre mga kanoypi, gusto ko ring batiin at i-shoutout yung family ni Kuya Jigs Fernandez ng London. Shoutout kay Nanay Nida Getens, sa kanyang asawa na si Ate Marjorie. At shoutout na rin sa kanyang hipag na si Ate Jasmine. At syempre sa kanyang ninang na si Ninang Divina. Ayan, shoutout sa inyong lahat dyan sa London. At syempre mga kanoypi, sa inyong lahat, maraming maraming salamat at pagpasensya nyo muna ako kung yun lang yung na-shoutout ko ngayon. Babawi na lang sa mga susunod na araw mga kanoypi dahil hindi pa ako nakapag-reply sa mga comment nyo. Ayan, minessage lang sa akin ni Kuya kanina to eh. Kaya yun lang yung na-shoutout ko. So yan, dito ko muna tatapusin ang video vlog. Maraming maraming salamat sa inyo, sa suporta, sa no skip ads na ginagawa nyo. Maraming maraming salamat mga kanoypi. So kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.